Hinahanap mo ba ang katotohanan sa buhay mo? Iniisip mo ba kung ano ang mangyayari pagkatapos mong mamatay? Makakapunta ka ba sa langit? Ang magandang balita ay mayroon ng sagot ang Diyos para sa atin. Ang buhay na walang hanggan sa langit ay hindi natin kinikita. Ito ay isang libreng regalo sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesus Kristo. Hindi ito tungkol sa pagiging relihiyoso o pagsisikap na maging mabuti para maabot ang isang imposibleng pamantayan. Ito ay tungkol sa pagtitiwala sa Kanya bilang Diyos at tagapagligtas. Sinasabi ng Biblia sa Juan, Kabanata 3, versikulo 16, sapagka't gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kung ipahahayag mo ng iyong bibig na si HesusAyPanginoon, at maniniwala ka sa iyong puso na binuhay siya ng Diyos mula sa mga patay, maliligtas ka. Nilikha ka ng Diyos at mahal ka niya ng lubos. Ngayon ay tinatawag ka niya na lumapit sa Kanya at maranasan ang Kanyang pagmamahal. Lalapit ka ba sa Kanya ngayon at maliligtas? Ito ang pinakamahalagang desisyon na gagawin mo. Handa ka na bang matuto ng higit pa tungkol sa kalooban ng Diyos para sa iyong buhay? Pakibisita ang how2go2heaven.com at tuklasin ang mga plano ng Diyos para sa iyo.